Hello, magandang araw po mga brad. Welcome pong muli sa ating YouTube channel. Please subscribe our YouTube channel, WINPHCHANNEL. So ang ano po natin ngayon ay yung mga hard drive. So kung meron po kayong mga may encounter na mga ganitong uri ng hard drives, nakukuha po ito sa mga sirang C P U. So dito po sa mga portion na to ay ang makukuha po natin dito ay ang mga sumusunod. Ito pong ano na to, itong portion na to is, itong tinuturo po natin na yan is aluminum po yan. So kapag marami po kayo nakokoleksyon ganito, ang gagawin nyo lang po ay mag-provide po kayo ng tools, yung katulad po niyan na uri ng tools. Yung tornilyo po kasi niya is iba as compared dun sa regular lang po na tornilyo. So magpo-provide po kayo ng ganyang tools para mabuksan po ninyo yan. So ito po, itong bahagi na to, itong shiny na yan is aluminum. So pag binuksan po ninyo yan sa loob, uh, isa po sa mga makukuha nyong kalakal ay yung mga boards, yung kulay green na yan. Tapos yung loob po niyan, meron po kayong makukuha na magnet. Yung magnet po na yan ay magandang pang magnet kung pang-classify <clears throat> kung yan po ba ay bakal o aluminum or tapalodo or B I. So kung meron po kayong mga ma-encounter ng mga ganitong hard drives, ay itabi nyo lamang po dahil meron po kayong makukuha ang mga kalakal dito. Tsaka mahal po kasi yung mga ganito. Sometimes binibili po ito ng mga technician kasi meron po silang panggagamitan. So all you need to do is keep it or baklasin po ninyo at i-classify po ninyo yung mababaklasan po ninyo nito. Actually, dito po ay ang pangunahin talaga makukuha dito is yung aluminum, tsaka may tanso din po yan sa loob, tsaka boards. So I hope dito sa munting video na to ay meron po kayong makukuhang idea. Tsaka kung just in case na ma-encounter po ninyo ay meron po kayong idea agad-agad. Maraming salamat po mga brad. Bye-bye!